Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang viral photo ng actress model na si Sarah Lahbati, kung saan spotted siyang may mystery date na isang foreigner guy sa isang restaurant sa Hongkong. Tanong tuloy ng netizens, ano ang relasyon ni Sarah sa lalaking ito? At siya na kaya ang ipinalit ng aktres sa strange husband na si Richard Gutierrez? Alamin ang buong detalye. Itong Easter Sunday, March 31, nabulabog ang mundo ng social media matapos ilabas ng talent manager at showbiz columnist na si Ogie Diaz ang isang photo sa kanyang showbiz update vlog, kung saan malinaw na makikita ang 30-year-old actress model at estranged wife ni Richard Gutierrez na si Sarah Lahbati na kumakain sa isang restaurant sa Hongkong. Ngunit hindi nga mag-isa si Sarah sa nasabing litrato dahil may kasama siyang isang lalaki. Hindi kita ang mukha ng lalaki sa picture dahil naka-side view ito. Ngunit hindi maikakaila na isa itong foreigner dahil sa kutis at buhok nito. Agaw pansin din ang pagpunas ni Sarah sa bandang dibdib ng lalaking kasama niya. Ayon naman kay Ogie, isang avid viewer o masugid na taga-subaybay ng kanyang YouTube channel ang nagpadala ng nasabing litrato ni Sarah na may kasamang lalaki. Ayon pa umano sa source, kuha ang litrato sa isang restaurant sa Hongkong kung saan nakasabay nila si Sarah at ang lalaking kasama nito na kumakain. Ani Ogie, may balitang Hongkong tayo. May nagpasa lang ng mga litrato sa akin ng sightings kasi meron tayong kababayan doon na sobrang avid viewer nitong showbiz update natin. Tapos pinasa niya, nakasabay daw niya sa isang restaurant sa Hongkong si Sarah Lahbati. Nasa kabilang table si Sarah at merong kasamang lalaki. Malaking palaisipan naman para sa lahat kung sino ang lalaking kasama ni Sarah. Ayon naman kay Ogie, maaaring manliligaw, kaibigan o di naman kaya kamag-anak lang ni Sarah ang lalaking iyon. Gayunpaman, pinuna ni Ogie ang pagpunas mismo ni Sarah sa damit ng lalaki na ayon pa sa source ay natapunan ng kung anong bagay. Kaya naman naniniwala ang marami na may special na namamagitan kay Sarah at sa lalaking kadate nito. Lalo pang lumakas ang hinala ng maraming netizens matapos sabihin ng source na hindi kasama ni Sarah ang kanyang mga anak o mga magulang nang kunan ang nasabing litrato. Ibig sabihin, posibleng nasa isang date umano si Sarah at ang nasabing lalaki. Ani Ogie, hindi natin alam kung ito ba ay bagong manliligaw ni Sarah o baka naman kamag-anak ni Sarah. Eh kasi raw parang natapunan ng something yung lalaki. Pinunasan ni Sarah. Pero dito sa Hongkong, tinanong ko yung source kung kasama ba yung mga anak. Ay hindi po, silang dalawa lang.
Sa kabila nito, nilinaw naman ni Ogie na tanging si Sarah lang ang makapagsasabi kung sino nga ba sa kanyang buhay ang lalaking kasama niyang kumain sa Hongkong. Gayunpaman, kung manliligaw o boyfriend umano ito ni Sarah, ay wala naman daw masama, lalo pat hiwalay na si Sarah sa mister nitong si Richard. Ibinunyag din ni Ogie na gumugulong na rin ang annulment case nina Sarah at Richard sa korte. Dagdag pa rito, wala rin daw kaso kung may bagong pag-ibig si Sarah, lalo pat maging si Richard ay nalilink din ngayon sa ibang babae, gaya ng aktres na si Barbie Imperial. Sa ngayon, wala pa namang pahayag si Sarah hinggil sa viral photo niya kasama ang isang mystery man. Kung matatandaan, noong March 1 lang, kinumpirma ni Sarah na hiwalay na sila ni Richard at pareho na silang single nito. Ayon pa kay Sarah, hindi na sila nag-uusap ni Richard. Bagaman maayos umano ang kanilang relasyon bilang co-parenting ang kanilang setup sa pagpapalaki ng kanilang dalawang anak na sina Zion at Kai. Kamakailan lamang din ay magkahiwalay na sinelebrate nina Sarah at Richard ang birthday ng kanilang bunso na si Kai. Sang-ayon po ba kayo sa pakikipag-date sa iba ng mga dating may asawa kahit hindi pa annulled ang kasal nila? Share your thoughts below.